Na healthy naman yung relasyon yung dalawa, ikaw lang talaga ang naghahanap ng gulo or naghahanap ng issue or naghahanap, nagpapahamak sa relasyon yung dalawa. Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Katie and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
For today's video mga peeps is meron na naman tayong panibagong pag-uusapan, panibagong ka-afam topic na naman ito. So for today's video is mga dahilan kung bakit hindi nag-work yung L D R nyo. So, check it out.
A few moments later.
So ayun mga peeps ha, magbibigay lang ako ng limang dahilan. So ayun mga peeps ha, magbibigay lang ako ng limang dahilan kung bakit hindi nag-work yung L D R nyo. Kasi nga na-experience ko to dati na hindi din nag-work yung L D R namin. Kaya I'm going to share it to you. Number one is, hindi nag-work yung L D R nyo kasi bigla siyang nagbago. Kumbaga, consistent siya ha, ng hanggang one year. Naging consistent siya sa one year mga pips, but biglang nagbago. So, kailangan mong alamin mga pips, kailangan mong alamin first talaga. Kailangan mo siyang alamin kung ano nga ba yung pinakaugat ng, or pinakaugat na dahilan kung bakit bigla siyang nagbago. It's either nagbago siya dahil may nakilala siyang iba. Ouch, ang sakit. Or nagbago siya dahil may na-discover siya sa'yo. Or baka naman nagbago siya dahil may mas hinahanap pa siya na much better sa'yo. Kaya, kailangan mo siyang alamin. Number two is nawalan na siya, nawalan na siya or nawalan na kayo ng time talaga sa isa't isa. Kumbaga naging komportable na kayo. Kumbaga baga naging busy na kayong dalawa sa isa't isa, nawalan kayo ng time. Kung dati umaabot halos twenty-four seven kayo nag-uusap, twenty-four seven kayong nag-video call. But then, dumating yung time na nawalan na kayo ng time sa isa't isa. Kumbaga naging komportable na kayo mga pips ha, na it's okay kapag hindi kami nag-uusap, naging komportable kayo. Maga walang na yung isa sa inyo is, kahit isa lang man lang sa inyong dalawa is hindi na nag-e-effort. So, mawawalan at mawawalan talaga kayo ng time sa isa't isa. Kaya ang pinaka-importante sa lahat, mga pips ha, kapag nasa L D R ka, dapat, hindi, hindi kasi basihan kung gaano kayo katagal na nag-uusap dalawa. Ang basihan kasi dito mga pips is yung consistency ng communication ng dalawa. Kaya tandaan nyo yan. Let's proceed na sa number three. Number three, kung bakit hindi nag-work yung L D R yung dalawa is Palagi kang may issue sa relasyon yung dalawa. Kumbaga, healthy, yes, healthy yung relasyon nyo. Naku, madaming nangyayaring ganito ha, mga <laughs> viewers dyan na nagme-message sa akin. Na healthy naman yung relasyon yung dalawa, ikaw lang talaga ang naghahanap ng gulo or naghahanap ng issue or naghahanap, nagpapahamak sa relasyon yung dalawa. Tapos ngayon, pag nag-away kayo, magme-message ka sa akin. <laughs> Charot lang. Yun mga pips, ha, tandaan nyo yan mga pips. Kung healthy naman or hindi naman toxic yung relasyon, yung relasyon yung dalawa ng ka-L D R mo, so just let it be mga pips. Huwag kang maghanap ng gulo, huwag kang uh, magpakanega para lang may mapag-awayan kayong dalawa. So continue mo lang. Continue mo lang hanggang sa magkita kayong dalawa ng ka-L D R mo. Number five. Sa number five, kung bakit hindi din nag-work, hindi nag-work ang isang L D R, kasi nga, natukso siya sa iba.
I need somebody who can love me at my worst.
Ang sakit ng vlog na to, charot. Ayun mga pips, na, na as in, nangyayari talaga yung mga ganito ha, kahit nga sa mga mag-aasawa, na mag yung kasal na talaga na mga ka-L D R, mapapinoy ba yan or, or ibang lahi, may mga nangyayari talagang ganito mga pips. Kaya yung tukso, dapat wag na wag kang magpadala <laughs> sa tukso. Kung ikaw ngayon, nanonood ka sa video na to, and meron kang ka-L D R, Pinoy ba yan or afam ba yan ka-L D R mo, lalaki ka ba or babae ka ba, ang pinaka-importante sa lahat, focus ka sa goal nyong dalawa ng jowa mo. Doon ka mag-focus at huwag kang mag-focus sa iba. Huwag kang biglang liko, huwag biglang liko yung intention, yung intention. Huwag biglang liko yung attention mo kasi hindi talaga ito mag-work kapag nagpadala ka sa tukso. So, that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel again. This is Kate and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?